Sa ngayon ay may kumakain dito. Habang tayo ay nagre-recording ng ating mga balita, ay may kumakain dito na dalawang babae. Ayan, ng mga estudyante. Taga saan kayo? Ikaw, taga Singay ikaw?
Opo.
Oo. May i-shout out ka?
<laughs>
<laughs> Ikaw, taga saan ikaw?
Pangitan.
Pangitan. Ay, doon nangyari yung insidente, no, sa Pangitan. Anong ulam nyo?
Corned beef.
Corned beef. Wow! <laughs> Naka-corned beef pala. Ikaw, anong ulam mo?
Manok.
Manok. Oo, be, patingin nga kung naka-follow nga. Ito, si... Ay, naka-follow siya, oh. Kailan ka nag-follow?
Dati pa.
Dati pa.
Kat nagbisita kamo sa baeay.
Ah, nakabisita ako sa inyo?
Yes. Kat may ginbuligan kamo nga, ano, kat magueang nga eaki.
Ay, oo. Sino? Sino yon?
Si Wilfredo.
Oo.
Wilfredo.
Sino ang babae? Sa Singay? Ah, nanonood talaga. Anong huling napanood ninyo?
Kat sa about na saksak.
Ha?
Kagahapon tag imo nga interview kay Kap.
Kay Kap, napanood ninyo? Ah, nanonood pala talaga sila ito. Oo. Bawa. Wala, may magkano baon ninyo dalawa?
50.
50. Ano trabaho ni nanay mo?
Nagbantay tunga.
Bantay tunga. Saan?
Malaysia.
Sa Malaysia, OFW. Ay, shout out mo si nanay mo.
<laughs> Ako, nahiya ako.
<laughs> Mahiyain. Ikaw, ano trabaho ng nanay mo?
Sa langit yun.
Ah, sa langit na. Ah, nandoon na siya. Kailan nagpunta?
Last 2020.
2020. Oh, I see. Si tatay mo nagpaparal sa iyo? Saan si tatay mo?
Maynila.
Maynila. Ano trabaho doon?
Sa farm it, ano, manok.
Ah, sa manukan, sa farm. Oo, yun. Oo. Okay. Basi may sasakyan. Sige. Sila ay palaging nanonood sa ating programa. So, thank you very much sa kanila, ha. Okay, sige. Bigyan ko sila ng pangbaon. Minsan lang naman ako mag-vlog. Hati na lang kayo, ha. O, hatiin nyo dalawa.
Oh my God.
Wala na laman eh.
Thank you.
Welcome. Minsan lang ako magbigay sa mga <laughs> estudyante. Hati lang kayo, ha?
Thank you po.
Sige.
Thank you po.
Opo, ayun. So, nakita kasi namin sila na dito nagkakain sa ilalim ng puno ng nara ba ito? Oh, ewan ko kung ano. So, good morning! Magandang araw po, mga kapobre. Nandito tayo ngayon sa bahay nila Kuya Gab. At ngayon nga ay may nakita tayo. Parang mayroon ka dito, namamaga yung mata ni ate. Binugbog ni kuya.
<laughs> Na ano yan, te?
Ano, sir, yung tanghali ng Huwebes, pinapatulog.
Parang kinagat? Oo.
Pagising ko namamaga una dito.
Oo.
Tapos pumunta ko ng Huwebes sa ospital.
Oo.
Parang kagat daw ng insekto kaso walang opta yung araw na yon, Biyernes meron.
Oo, oo. So ibabalik mo pa yan doon.
Mga Lunes, sir.
Pero hindi na ganyan yan dati kung maga dito.
Magang-maga, ganyan talaga, sir.
Ay, nakagat ka ng insekto habang natutulog.
Oo. Tinuruan ako ng first aid, yellow, yan, naghupa.
Oo. Oo. Ay, oo. Pero ibalik mo baka may... Pero may okay naman kung dati nakalaki talaga.
Baka, oo.
Baka nakagat ng ano yan? Ipis? Ano ba nangagat?
Ayun ang ano nila, sir, mga ipis or yung itim na parang ipis.
Insekto? Ah, yung may parang taga-taga na ganyan, oh, yung itim. May ganyan, oh, pag ginanyan ka, tapos saan kayo nagluluto? Doon? Di ba? Ah, dito.
Nagluluto ako sinaing.
Oo. Kumusta naman si Gab?
Okay naman, sir.
Oo, okay man ikaw, Gab?
Po, sir.
Okay. Very good.
Ay makaron, sir, may panibago man nga contest, sir.
Tagalog, hindi tayo marinig ni Mama Iglesias.
Sa next year, sir, may panibago na naman po kaming contest sa Asian History.
Saan yon? Saan gaganapin?
Sa Laguinbanua, sir, next year pa, sir.
Ah, next year pa, matagal-tagal pa. Oo. May mga laruan din dito, Gab, ha? Pili ka dito. Siyempre, ito yung mga pangbabae. Ito yung para sa inyo. Pag bibilhan mo ng ano, ng baterya yata dito, tatanggalin mo. Nagalakad dito. Galing ito kay Ate Julie Luna. Sabi ko nga, nung bata pa ako, hindi ko nakaranas ng mga ganito eh. Parang gustong-gusto kong akin na lang eh. Sabi ko, parang akin na lang, Gab eh. Dito, Gab, oh, lagyan mo battery, Gab, oh, ito. I-screw doon, no? Kay papa mo mayroong screw yan eh. May battery yan dito.
Po, sir.
1.5, tatlong battery. Ah, double A na battery pala. Ay, nagalakad ta yata. Kasi nagailaw-ilaw pa nung pagdating dito sa bahay. Nagailaw-ilaw pa, di ba, Ate Presi? Weng, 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 weng. Ganon. Weng, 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 Archie Hilario, Archie Hilario. Ganon. May pangalan pala. Oo. Tuwang-tuwa man yung bata. O, saan sa'yo dito, ne? Saan sa'yo? Saan? Ay, nahiya. Biglang nahiya. Oo. Sige, so nandito naman si nanay mo, nandito rin si Gab at may allowance na padala siyempre si Ma'am Iglesias ng Alberta, Canada, no? At mula ito July, August, September, October, November, December. Yan. So 6,000 ito, ha?
Po, sir.
Kay nanay mo ibibigay?
Pwede man, sir.
Pwede man. O gusto mo sa iyo gid?
<laughs> Sino nagtatago ng pera nito? Siya rin?
Hindi. Hinahawakan ko.
Kay nanay mo? O, mas maganda sa iyo ko ibigay tapos ibigay mo lang kay nanay mo. Okay. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000 pesos. Ayan. Anong anuhin mo? Message mo kay Tita Iglesias?
Ma'am Iglesia po, marami pong salamat dahil nakatulong po kayo ng sobra-sobra po sa amin dahil may bukol po sa mata si Mama para makabawas din po ng gastusin.
Mm.
At nagpapasalamat din po ko sa Diyos dahil may another blessings po na dumating sa amin.
Mm.
At salamat din po sa inyo, Sir Archie, dahil kayo po yung instrumentong ginagamit ng Diyos para makapagbigay po ng blessings sa mga katulad kong tao.
Mm. Mm.
At Ma'am Iglesia, sana po bigyan din po kayo ng mas maraming blessing ni God sa mga susunod na mga araw at taon.
Amen. Oo.
At maraming maraming salamat po.
Ayun. Ah, nanay. At hindi yan kinagat ng insekto, di ba no? Binugbog?
Po, sir.
Ah, mabait si tatay, di ba? Mabait si papa mo, no?
Po, sir.
Hindi yan binugbog? Ah, <laughs> ay kung binugbog yan, pasa-pasa yan.
Oo, itim.
<laughs> Okay, anong sabihin mo po?
Maraming maraming salamat po kay Ma'am Iglesia. Hindi po kayo nagsasawa sa pagtulong sa anak ko.
Mhm.
At more blessing pa po.
Ayan. So maraming salamat po, Ma'am Iglesias. And kay Ate Julie Luna din po sa mga laruan na padala ninyo. Binabahagi natin ito sa mapuntahan naming mga kabataan. So maraming maraming salamat po. Magandang araw sa inyong lahat.
Yung mister ko mahilig mag-ampon.
Daming laruan.
Ito Gab, oh, maganda.
Mag-ampot ng mga...
Pwede pa naman sa'yo to eh, ano?
Gab, oh yan oh, symbol, symbol mo. Uy, gahayag imaw. <laughs>
Mahilig yan sa laro ang lalaki, sir.
Ikaw, ah, panglalaki pala laruan niya. Mm.